Kulang sa liwanag. So, yes, hello, hello guys. Ayan guys, today's vlog is about pagluluto ng dinuguan dito sa Dumpay, Pangasinan. Hello guys, and before that guys, so don't forget to subscribe my channel, Zenaida Porciuncula. And of course guys, syempre, uh, kumatay ng uh, one hundred ninety-three kilos na baboy. Ayan, di ba napakalaki sa isang handaan dito sa Babang Luksa ni Tatay Pilo. Okay, so ang unang recipe uh, niluluto ng mga <laughs> Tagalo, Tagaluto ay ang dinuguan. Yan, tingnan natin kung masarap silang magluto. Yes, yan. So, pinamantikaan syempre yung uh, taba ng loob ng baboy. Yan. So, silipin natin ha kung gaano uh, kasarap ang kanilang lulutuin for today's recipe. It's our dinner time. Yes. Go, go, go. Yes, guys. Pinakita ko sa inyo kanina kung paano i-chop-chop ang laman loob ng ating uh, uh, kinatay na baboy na siyang kakainin namin dinner for today. Ayan, I don't know kung ilang kilo itong sinap-chop-chop ng ating lang uh, luto. Okay. And of course, syempre, hindi tatawaging dinuguan kung walang dugo. Ganyang karami, guys, ang kanilang nakuhang dugo doon sa one hundred ninety-three kilos. Ayan, okay. So, syempre, lagyan syempre yan ng suka para maging uh, after paputukin ang ating uh, taba-taba, siya na rin magmamantikang silbi sa ating uh, igigisang bawang at sibuyas, guys. Go, go, go! Ayan. Sige, habang uh, hinahalo-halo ang ating uh, bawang at sibuyas, shout out sa mga kasama ko, day. Uh, ladies, at sa mga nagsusumba, go, go, go lang tayo, guys. Ayan. Ayan. Ayan, bumubula-bula na. Bumubula-bula na.
Oh, hindi, yan, bumubulabo na.
Eto na.
At malapit na. Yan na guys, tingnan nyo. Yan.
Gulo na.
Yan, oh, wag ka naman. Ayan, ayan guys. Ayan, ayan. Ayan. Alright, ang ating mga, ayan, yung sinap-chap-chap na laman loob guys. Ayan, ng baboy ah, baboy, hindi tao yan guys. Go, go, go tayo dyan. Ayan, ayan. Sige, halo, halo, halo lang tayo nang uh, mag-mix uh, ang lasa ng ating bawang at sibuyas. Go, go, go. Ayan, shout out sa mga nanonood dyan sa baba. Kamusta, kamusta na po kayo dyan? Okay, still here in Pangasinan. So, pasensya na guys at ako ay uh, wala sa ating mga, sa ating uh, Bahay Kulitan Premier Marathon dahil hindi ko po mag... So, ang recipe ay mga embutido. Tama? Embutido. Ano pa? Ano pa mga recipe? Lechon kawali! Favorite yan ng mga high blood. Ayan. <laughs> Master Worm. Ayan. Igado. Ayan, igado. Ewan ko kung alam nyo guys ang igado. Ako din. Uh, basta alam ko may atay yung igado na yon. Okay. Alright. Ay, pastil! Wow! Pastil. Anong tawag doon sa may matamis na yon? Ayan. Yeah. Ayo, wow. Go, go, go. Sayang guys. Imbitado kayong lahat, kaya hindi kayo makakarating eh, no? <laughs> Tawa naman dyan po. Ayan guys. Go, go, go. Ayan, diretso lang tayo. At yan natin. Sandali lang yan. Pag nagisa-gisa na, medyo na nag, uh, tutututong ng konti yan. Ilalagay na nandahan-dahan ng ating uh, dugo ng baboy. Kaya siya tinawag na dinuguan. Ayan. So, ang mga seasoning niyan, siyempre may asin, may paminta, may magic sarap, para maging magic. Ah, sili. Yan lang. Simpleng-simple lang po yan. Simpleng-simple lang. Yan. Ah, masarap po ang dinuguan, yung mga laman-laman para sa akin, rather than doon sa tuloy, sa mga, sa baboy mismo. Kaya lang, sa mga may sakit na arthritis, hindi po sa inyo <laughs> bagay ito. Ayan. Alright. Ayan guys, di ba? Ayan, yes, sinuhulog na yung, ayan, mukhang uh, pinapaanghang mabuti, no? Ayan, di natin alam kung anong purpose nila na pasarapin o pasarapin ng pasarapin ang kanilang niluluto. So, malalaman namin mamaya sa aming uh, pagkain.
Kung itutuloy pa natin na sila magluto up to tomorrow. <laughs> Ayan, guys.
Oh. Oh.
Ayan. Sa ating, ayan, ayan.
Karga mo ito.
Lalagyan ng, ano yan, ng Magic Sarap.
Wala na yan. Magic sarap.
Totoo, guys, no? Ang Magic Sarap ay nagmamagic talaga ng sarap. Ayan. Kasi tra-, natry ko na yan. Hindi masarap ang niluluto ko. Nung nilagyan ko ng Magic Sarap, sumarap talaga ang Magic Sarap siya. Ayan, guys, nandito tayo sa kapaligiran. Dito sa aming, uh, likod bahay. Medyo madilim na po dito. Guys, kung meron tayong mahagip na mga hindi ka nais-nais dito, pasensya na po kayo. Ayan. So, madilim po dito sa pinaglulutuan. But, babalik po sila. After this po, babalik po sila tomorrow. At uh, sana maaga akong magising para ma-vlog ko po ang uh, second part ng kanilang pagluluto. Alright, go, go, go tayo. Ayan. Oh, alas tres. Ay, gising ba ako nun? <laughs> Yeah, ayan.
Naghihiwa pa tayo.
Next move, lalagyan ng hot water.
Ah,
Ayan, mga one-fourth lang pala ng uh, mineral water na, ayan, okay. So, ayan. Ganyan pala magluto ng kanilang dinuguan. Nilagyan ng water. Ayan. Alright. So, after ten minutes, check ulit ito, guys, ah. Alright. Yun na, ready na yan.
Ayan na.
Ayan, ayan guys. Ayan, parang pala, no guys. So, gagamit tayo ng mahabang uh, sandok. Okay, sansen tawag dito. At kawa, yung malaking uh, kawali para sa ating uh, maramihang luto ng dinuguan. Extra ako dito, guys. Babayaran nila ako rito. Yes, ayan. So, halo-halo natin. Nakakatawa, parang ano, no, yung mangkukulam. Ayan, guys, ito yung ating hinahalong uh, dinuguan. Go, go, go tayo dyan. Alright, kiwal-kiwal natin. So, nilagyan nito, guys, ng uh, konting toyo. Meron ng paminta, may Magic Sarap. Pinapalambot na lang ng konti at medyo tuyo-tuyo ng konti, parang lalong masarap. So guys, ito ating uh, paunang dinuguan na hindi pa kompleto para ito ay ihain natin sa dinner ngayong araw na to. Okay? Go, oh, puro picture lang yun, ah.
Hindi. Okay. Tingnan niyo po.
Ay, okay na. Kasi, ayun. Okay. Guys, next move, ang ihulog na. Ayan, ibabaksak na. Ibaksak na kayo. Ibaksak na ang ating mga siling pangpaanghang. Ayan, sa sinabi ko kanina, yung mga mahilig po sa manghang, pwedeng pwede yan. Ayan, go, go, go. Ba't pang sige na guys, ayan. Para lalo siyang lumasa. Ah, parang lalo siyang lumasa.
Oh,
Ganyan sanang ginawa kanina. Sa dandan lang.
doon ako. Dito kay sir.
Ayun, para kita yan.
Dito kay sir.
Ayan guys, hello, hello. Ayan na guys, kaya dinuguan na. Ayan, dahan-dahan ang pag uh, buhos ng maraming dugo na may suka.
Dandan. Huwag, huwag.
Ayan guys, ayan, magkukulay-kulay uh, na siya. Alright. Sab sabi nila pag hinahalo, hindi daw pwede haluin. Pala hinahalo yan.
Kaya tinutunaw yung dugo eh.
Ayan.
Para ano?
Ah, pati yan,
Para, para mamix.
Hindi, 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 hindi.
isasama rin yan.
Hindi yan, hindi yan kasama.
Ah, wala.
Kaya buo, buo eh.
Ah, oo.
Pero pag inimas ng ano to, ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Ayun, guys. Isa pa, isa pa, isa pa. Ayan. Tapos maya-maya, ay, uh, yan ay maglalapot-lapot na.
Pag kulang sa dugo, di.
Saka nyo gaganon-ganonin.
Wala tayong sandok.
Pero masarap din kaya yung buo-buo na yun. Minsan yan ang hinahanap ko sa dinuguan. Ayan, guys. Go, go, go. Ayan. Tunay.
Puro sa muta mo, tagabos mo ito isa.
Buhusan ko, akin na, ilagay mo rito. Oo, oh, lalagyan ko ng suka pa.
Buhos mo.
Buhusan ko na.
Buhos mo kay kuwan. Para.
Ay, pare.
Eh, huwag ka naman yan.
Ayan. Second batch ng dugo.
Dugo.
Yung buo-buong dugo, guys, ay medyo hinalo-halo nila. Nilag minix uli ng suka para medyo maging malabnaw.
Yan ano, salaan na. Mga pagkasaraan da. Uy, mo atak meme.
Ayun, yan ang masarap, guys. Yung mga buo-buong yan, yung hinahanap ko.
Eh, talo na. Ayan ay.
Alright. Ayan, sige. Magkakulay pa. Hmm. Ayan, maya-maya.
Siguro.
Ang dami, no? Hmm.
Ay, kaya kanina ko na ito. Akin na, hugasan ko yan. Para hindi na tayo.
Ay, nagro.
Meron pa?
Ayan, dyan po nagtatapos ang ating uh, dinuguan first recipe for today or for tonight. Ayan, guys. Ayan, ay.
Yan, ng konting mantika
So, inaalis lang yung mga konting mantika para hindi <laughs> para hindi ma-high blood yung mga kakain.
para hindi ma-high
Ayan, guys. Tapos na. Thank you, thank you, thank you.
Manyo, tikman nyo para ano.
Thank you, thank you sa Bahay Kulitan Premiere Marathon for today. So, bye-bye. Till next vlog again.
Tomorrow, see you tomorrow.
<laughs>